Kung sinusubaybayan mo ang mga balita ngayon tungkol sa cryptocurrencies at N F Ts, eh malamang narinig mo na ang term na bubble o economic bubble to be more specific. Pero ano nga ba ito? Tingin ko mas madaling maintindihan ang konsepto sa tulong ng tatlong bagay na di mo aakalain. Bahay, internet browser, at tulips. Part one. Tulipmania. Noong sixteen thirties sa Dutch Republic ay sobrang bored ng mga mamamayan. Siguro dahil sila lang naman ang isa sa mga pinakamaunlad na republika sa buong mundo. Kaya naman matutuon ang atensyon nila sa isang uri ng bulaklak na nagmula sa Middle East, tulips. Well, in fairness, kahit sino naman siguro eh mahuhumaling sa bulaklak. Iba-iba kasi ang napoproduce nitong kulay, kaya magandang itanim sa bakuran. Agad pinag-interesan ng mga upper at middle class Dutch ang tulips nang mapadpad ito sa kanilang bansa. Mas lalo pang pinagkaguluhan ng bulaklak nang madiscover ng mga Dutch ang variant na nakakapag-produce ng pattern na tila itsurang apoy. Ang totoo pala ay epekto ng isang virus kaya nagkakaganito ang ilang tulips. Dahilan din para mas mahirapan ito mag-reproduce, kaya mas naging rare. Pero di pa nila alam yun at that time. Speaking of virus, eh naging viral na talaga ang bulaklak sa Dutch Republic. Dito nagsimula ang phenomenon na kilala natin ngayon bilang tulipmania. Naging status symbol ito sa mga Dutch citizens. Kaya naman ang mga negosyante ay nakahanap ng panibagong pagkakakitaan. Ang bulaklak ay may unique way ng pagtubo. Although may buto, karamihan sa mga ito ay nagsimula as bulbs na kahawig ng sibuyas. Sa loob lang ng ilang buwan sa isang taon nasibol ang tulips. Sobrang sensitive din na tipong kahit ilipat lang ng lupa ay maaaring ikamatay nito. Matapos umusbong ng tulips ay babalik ito sa ilalim ng lupa as bulbs. Kapag nasa ganitong state ang bulaklak, ay tsaka ito pwedeng ilipat at itanim sa ibang pwesto. So kung business-minded ka, makikita mo agad na mas madali at mas profitable ang tulips kapag ibebenta as bulbs. At ito nga ang ginawa ng karamihan. Ang mga tanim na tulips pag naka-full bloom ay nilagyan nila ng titulo. Kasunduan na once bumalik sa pagiging bulb ay saka ito malilipat doon sa may hawak ng papeles. Sa ganitong paraan nabuo ang tulip market sa Dutch Republic, particularly sa mga upper at middle class citizens. Sa pagtaas ng demand ay ang pag-akyat din ng presyo ng bulaklak. Kaya majority ng buyers ay yung mga hindi naman talaga particularly mahilig sa tulips, kundi yung mga nag-i-speculate lang o nag-a-assume na maibebenta nila ito sa mas mataas na halaga.
Sa huli, ang speculation ay nanatiling pangarap lamang. It turns out, may limit pala ang willing ibayad ng tao sa isang hamak na bulaklak. Kaya imbes na paganon, ay gumanon. Mabilis namatay ang hype ng tulips sa Dutch Republic. Although sinasabi sa isang recent study, specifically sa librong Tulipmania ni Ann Goldgar, na di naman naging sanhi ng pagbagsak ng ekonomiya ng bansa ang phenomenon. Mga mayayaman lang daw talaga ang nagpauto sa trend na ito. At walang ebidensya na may nabangkarote ng dahil sa tulips. Part two. Dot-com Boom. Madako naman tayo sa mas modern times, the nineties, kung saan ang internet at World Wide Web ay wala pa sa mainstream at di pa ganun kadaling i-access. Pero magbabago ang lahat nang dumating ang internet browser na Mosaic at di malaon ang Netscape Navigator. Ang huli ay tila nagka-overnight success at nag-reflect ito sa kanilang stock price. Sabihin na lang natin na ang mga early investors ng kumpanya ay para na rin nagwagi sa loto. Pinakita kasi ng browser kung gaano kadaling ma-access ang World Wide Web at ang malaking potensyal nito. At suddenly, kahit sino ay pwede na makagawa ng sarili nilang website. Ang kombinasyon na ito, ang pagtaas ng stock value ng Netscape at ang pagdali ng paggawa ng website ang nag-kickstart sa dot-com boom ng mid nineties. Maraming mga startups ang nagtayo ng kanilang sariling internet companies, hoping na maging successful kagaya ng Netscape. At syempre, kailangan merong kanya-kanyang pakulo para mag-stand out. May websites na para sa groceries, search engines, books, music, pet supplies, at believe it or not, digital currency solely for internet users. Mahigit isang dekada pa bago ilunsad ang Bitcoin. At doon nagkaroon ng problema dahil mabilis na naging saturated ang market. Umabot pa nga sa puntong ang mga investors ay willing magbigay ng pera sa kumpanya mo kahit makita lang nila na may dot com ito sa pangalan. Hindi na importante kung anong business plan mo o kung meron man. Nagsimula ang downfall ng dot-com boom around two thousands. Isa sa major factor ay ang Y two K bug na kinatatakutan pa din noon ng maraming tao. Tila marami kasing di sigurado at may pag-aalinlangan sa magiging future ng technology, especially ng computers at internet. Marami pang iba naging sanhi ng pagputok ng dot-com bubble. Pero ang bottom line ay again, naging overvalued ang products, in this case web companies, kesa sa kung ano talagang halaga ang kaya nitong ibigay. Kaya kaparehas ng tulips, ang fad ay nalaos at maraming nalugi. Sa libong kumpanyang na-establish noon ay ilan lang ang survivors. Ilan sa mga ito ay Yahoo, Google, eBay at Amazon.
Part three. two thousand eight Housing Crisis. Almost the same time ng pagkabagsak ng dot-com companies ay ang pag-usbong naman ng panibagong investment opportunity sa Amerika, housing. Housing. Tinuturing kasi na safe bet ang market na ito. Una, lahat ng tao kailangan ng bahay. So, di problema ang paghahanap ng buyers. At pangalawa, dahil nga isa ito sa basic needs, ay lahat ng mga kumuha ng loans para magkabahay ay more often than not nakakapagbayad. Dahil syempre, mahirap mawala ng tirahan. And speaking of loans, eto ang kumbaga nagpasimulang bumagsak na domino sa housing crisis ng two thousand eight. Kung di mo alam, eh mahal magkabahay. Kahit noon, lalo ngayon. Masyadong mataas ang presyo kung bibilhin ng isang bagsakan. Kaya kung di mo naman kaangkan si Henry Sy o mga Ayala Zobel, eh madalas sa pamamagitan ng paglo-loan ka, makakakuha ng tirahan. Mortgage ang tawag dito. Bibilhin ng bangko ang bahay para sa'yo, tapos i-divide ang total price nito sa kung ilang taon. At saka mo ito babayaran monthly plus interest. Sa pangyayaring hindi makakatapos sa pagbabayad ng may mortgage, mapupunta sa kung sino mang may hawak ng kontrata ang naiwang bahay. Ang tawag naman dito ay default. Around nineteen seventies, ay naisipan pa ng mga bangko na mas pagkakitaan ng mga mortgage. Ito ay sa pamamagitan ng Mortgage-Backed Securities o M B S. Basically, ang mga mortgages ay pinagsasama-sama. Tapos ay ino-offer nila ang fraction o share nito sa mga investors parang stocks. So, win-win situation sa mga investment banks dahil kumita na sila ng immediate money, naalis pa nila ang risk ng default sa kanilang records. But then again, karamihan ay nagbabayad ng kanilang mortgage. So, tinuturing pa rin na low risk, high reward investment ang M B S noon. Pero ang keyword noon. Kasi may isang malaking problema ang market. You see, hindi lahat ng tao ay pinagbibigyan ng bangko makapag-loan ng bahay. May certain qualifications ka dapat. Halimbawa, stable ba income mo? On time ka ba magbayad sa credit card? Di lang ba ikaw sa pamilya mo ang may trabaho? Et cetera. Ibig sabihin, may chance na maubos ang mga kontratang ito. At kapag wala ng mortgage, ay wala na rin silang mailalagay sa mga M B S. Kaya anong ginawa nila? Binabaan din nila ang standards sa pag-approve ng housing loans. No job, no problem, approve ka pa rin. Ang catch lang ay mas mataas na interest ang ipinapataw ng mga bangko. Pero syempre, iisipin pa ba yon ng mga gusto magkabahay?
Ang tawag sa mga ganitong kontrata ay subprime mortgages. Although may pagka-negatibo ang pangalan, eh happy-happy pa din ang mga bangko dahil napupunan nila ng kontrata ang mga M B S. Maitatanong mo siguro, di ba nagduda ang mga investors sa mga kontratang nakapaloob sa M B S? Well, ang short answer is, pilit itinago ng mga bangko ang kontratang ito. Kumbaga, hinalo nila sa good contracts ang subprimes. Bukod sa M B S at subprime mortgages, marami pang involved sa pagkabagsak ng ekonomiya ng Amerika noong two thousand eight. Pero para sa video ito ay di ko na gaanong tatalakayin pa. Ito ang ilan sa mga importanteng terms kung gusto mo i-research. Basta ang bottom line ay habang nadami at nalaki ang mga kalakaran, ay mas lalo ding nataas ang demand sa mga mortgages, kaya di mas dumami ang mga subprimes. Around two thousand seven, nagsimulang tumaas ang dami ng mga hindi nakakabayad sa loans o yung mga nagde-default. Lalo na nga yung mga may subprime mortgages na kung matatandaan ay mas mataas ang nakapataw na interest. At ito ang simula ng chain reaction na hahantong sa global recession ng sumunod na taon. Lahat apektado. Maraming nawalan ng trabaho, mga nagsarang kumpanya. Maging mga international trading partners ng U S ay nadamay din. Sa huli, ang mga nagpasimula ng kalakarang ito, ang mga malalaking bangko, ang sila ring unang isinalba ng U S government para di tuluyang lumubog ang ekonomiya. At ayan ang tatlong kwento ng iba't ibang economic bubble sa kasaysayan. Marami na nagdedeklara na ang crypto industry ay nasa ganitong estado na din ngayon. Nangyari din na umusbong ang Bitcoin dahil sa frustration ng ilan sa nangyaring economic crisis ng two thousand eight. Oo, makikita nga din ang same pattern ng previous market bubbles sa crypto. Pero in the end, only time will tell. Ito lang ang sigurado, risky investment ito. Kaya dapat laging maging mapanuri at maglaan lang ng pera na willing mo pakawalan.